Kuskusin ka na dito. Gate.
Tagal nito.
Ito pa lang, oh. Sabunin. Dito, malalim yan, boss, no?
Hindi, ano, hindi kailangan ng stop welding. Hindi, hindi naman sakop. Hindi naman nasakop yun. Hindi lagay naman yun.
Eh, pupunasan pa rin yan.
Hindi, pupunasan yun. Sino? I see.
Oo, high ceiling, high din yung window. Diba kasi, oo, may lalabasan.
May lalabas na naman.
Dito, open din.
Hmm.
Yan lang, high ceiling lang talaga.
Tatlong linggo to eh.
Meron pa dyan?
Ayun man. Ah.
Tab?
O ikaw bagong bahay.
Oo, bago. Pero kuskusin ng ano, salamin eh.
Hmm.
Ba kasi sila?
Mm.
Pinaparetouch pa rin po sa amin.
Mm, okay lang naman siguro.
Sa dalawa.
Okay dito. Ito punasin.
Hindi kayo naglilinis ng labas.
May push pa siya ng...
Per, per ano period niya.
Basta ma'am, ano, hindi naman po kami ma'am, ano eh. Basta
High ceiling lang talaga.
Dito simple pa yung cornice, pagdating sa baba ay elaborate na.
Tsaka may mga outside oh, walang kahirap-hirap sa bintana. Kung ipapagawa, mga Kenneths.
Yung pati yung cover.
ako, lahat ma'am.
Papatanggalin namin yung cover.
Lahat yan ma'am, mapupunasan ma'am ng loob.
Okay.
Lalagay na sila ng...
<laughs> Ito.
Hindi natin lalagay.
Papasok nila kasi yung order. Pwede yung pumasok na. Oo. Salita ko lang yun. Kung ano yung schedule. Huwag mo na lagyan yun. Yan. Yan. Yan ang ito. Kulang sa araw.
Puro high ceiling lang talaga. Yun ang ano.
Sa dyan na.
Ma-design-design, pre.
Maliit lang naman yung powder room.
Mm-hmm. Leather.
Pwede ka naman pumasok.
Pwede na pumasok dito, ma'am.
Yes, pwede.
Ito, punas ka dito. Oh. Punas.
Hindi, hindi ko makuha.
Lahat po natin.
Yung pa sa taas eh, oh.
Ganon din, parehas eh. O, parehas nga.
But,
Punas pa dito. Oo. Punas talaga.
storage din.
Okay. O, sige.
Ano yung pagbaba?
Hmm.
Hindi nakita nila eh.
And, may nag-ano na.
Pag mga walang...
May banyo siya doon. Ito yung bar. Ate Ana, hello.
Kayang-kaya na ito niyan.
Mawil.
Bawal.
Mm-hmm. Okay, sige, sige. Okay.
Sige.
Ah, si Ate Dida, pina pinadala na niya yung modem dito.
Siguro kayo dyan. Alas diyes kayo dyan. Ang haba ng pintuan niyo talaga. Ako di mo wala. Alam na alam niyo eh. Pero kaya na sila talagang kwentuhan, ano? Kwentuhan dito.
Ah, walang access ko sa loob.
May, nagbubuo na?
Ah, yun nga.
Ah, nagbubuhat.
Nakabuo na na eh.
Ah, okay.
Ito naman yung kwarto niya, yung binidyohan mo kanina.
Yung kanina, yung kanina.
Doon ang tao, yung parang sa ano naman yan. Babrush niyo ba?
Punas, ma'am.
Punas na vacuum yung, yung mga gilid kasi yung ma'am eh. Yung mga ako.
Meron sa loob. Okay. Dining. Yan eh, mga curtains na.
Punas na naman.
Okay.
China crystal. May racks na siya sa loob.
Mm. Mm-mm. Ganyan din yung ano eh, Wildflower. Wildflower Q C.
Service kitchen yan. Doon muna tayo.
Saan mo? Ito. Halika na, pre.
Main kitchen. Breakfast room. And then guest room, eating room, banyo.
Mm.
Maliit na naman.
Mm-mm.
So, baba tayo.
Baka sa mga ano.
Kusina. Sariling banyo. Mm-hmm. Plansyahan.
Mm.
Kwarto kasi to.
Mm.
Ang dami silang ano. Ang dami silang
Oh.
Balad, lusok yan pa balad.
Mm.
ah,
Last, ang guard house. Ang banyo. Tambol?